Hello guys! Ngayon, nasa kusina ako ngayon kasi hapon. So, nagpaluto ako ng merienda sa hipag ko ng pansit. Ayan, ayan, pansit. So, yun na nga. Tapos, inaabangan to ni mama at saka ni papa. Ngayon, ang gagawin ko sa kanila, bibigyan ko sila, pero napakakonti lang. As in, talagang konting-konti lang. As in, talaga. Parang isang ganyan lang, oh. Ganito lang ang ibibigay ko sa kanila. Parang isang ganito lang. Yan. Tingnan natin kung ano magiging reaction nila at kung magre-reklamo sila sa ibibigay ko sa kanila. So, yun na nga. Abangan nyo, guys. Yan. Ibigay ko kay Papa. <laughs> Tignan natin kung magiging reaction niya. Pa! O, pansit!
Still worrying about what happened this afternoon?
Kay mama, kay mama. Ma, pansit, dali ah!
Issue money.
O yan.
More?
Antok pa nga ako.